Bakit ba nababawasan ang ating 60K minutes views? Ito ang karamihang tanong, lalong-lalo na kung baguhan ka lang sa pagre-reels. Hindi mo to alam guys. Well, panoorin mo to kung isa ka sa mga bago at tinatanong mo din to. Ang hirap na nga kunin ang 60K minutes views, binabawasan pa talaga. <laughs> 'Di ba? Well guys, ganito kasi yan guys. Meron po tayong time criteria dyan sa in-stream ads or sa 60K minutes views. Binibigyan po tayo ng 60 days or 2 buwan. Halimbawa, nag-start po kayo ng inyong 60K minutes views ay January 30. So matatapos po yan ng March 30. Dapat nakuha nyo na po yung 60K minutes views. Ngayon, kung hindi nyo siya naabot guys, eksaktong pagdating ng April 1, mababawasan yung 60K minutes views na meron ka. Yung unang araw na meron kang minutes views, halimbawa, nung January 30, meron kang 1,000 minutes views that day. So, eksaktong yung 1,000 minutes views na yan ang mawawala sa'yo. Yan ang rules ng 60K minutes views. Pero wag kayong mag-alala guys, makukuha nyo naman yan agad pag meron po kayong mag-viral kahit isang video lang guys. Madali nyo yung makukuha, okay? Sana may natutunan. Please like and share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.